Eto, meron naman pong paratang etong si Tambaloslos uh, sa mga kongresista. So eto daw na si Mercado ay isa na naman pakawala ng mga kongresista nga para siya ay patuloy na sirain. Pamumulitika. Yan, yan. Yan ang mga rason ng isang Sara Duterte. Akala mo kasi lahat ay tungkol sa politika. Akala mo lahat ay tungkol sa iyo. Hmm. Akala mo talaga lahat ay nakatuon sa iyo at gusto kang sirain. Ang maganda niyan, alam na ng karamihan sa mga kababayan natin na sira ka na. At sino ang may kagagawan niyan? Ikaw mismo. Kayo mismo ng mga Duterte. Sira na po kayo. Biro mo, um, parang naka, or umaasa na lang kayo sa, sa mga kukonte na, na mga diehard na naniniwala pa rin sa inyo. Yung mga taong binaluktot nyo ang kaisipan, yung mga taong binudol at inuto nyo. Yung iba dyan, talagang naandyan pa rin kasi hindi naman agad-agad matutuwid uli ang kaisipan ng mga yan. Hmm. Kaya nananatili siya sa inyo. Pero yun nga, ang problema, alam niyo siguro sa sarili niyo rin, na pakonti ng pakonti yung mga yan. Mm-hmm. Ito po ang paratang naman natin sa Sara Duterte. Mas naniniwala po ang taong bayan kay Asec Mercado. forty years in service. At ni minsan hindi naman nabalita na etong si Mercado ay merong kabulastugan na ginawa. Diba? May prinsipyo. Doon pa lang sa, doon pa lang sa mga natatanggap ko nun niyang sobre. Totoo yun na kung talagang meron kang pinangangalagaang dignidad, meron kang matuwid na prinsipyo, talagang iisipin mo, talagang hindi ka madadala sa mga ganong lagay, sa mga ganong allowances ko, no? Alright? Sa pagpapatuloy daw ng mga tangka na sirain ang pagkatao nitong si Sara Duterte, nais daw niyang himukin ang ating mga mambabatas na itigil na ang paggamit ng mga testigo na walang kredibilidad o di kaya ay questionable ang layunin. So paano mo nasabi na walang credibility? Paano mo rin nasabi na questionable ang layunin? Hindi ba't makikitaan natin ng totoong tapang ang mga tulad ni Mercado dahil alam niya na siya ay nasa tama? More than the assurance na ikaw ay magiging secure, walang or protektado ka kung ikaw ay titestigo, pero yung tapang niya sa tingin ko ay nanggagaling sa idea na siya ay nasa tama. Doon sana tayo humuhugot ng totoong tapang, ano. Pero ang kapal din ng mukha, no, na himukin, na pakiusapan ang Kongreso, ang mga mambabatas na itigil na daw yung mga ganitong klaseng paggamit ng testigo. Para saan? Para ano? Para maibaon tuluyan sa limot yung mga kagaguhan mo? Hindi, hindi kasi po pwede yun. Talagang maglalabasan. Akala mo talaga eto pa lang yun, ha? Akala mo hanggang dito lang yun. Naku, marami pa pong maglalabasan ng mga testigo.
Hindi, hindi kayo didiin. Sasabihin lang nila kung ano yung totoo. Pero ang pagkakataon ang magdidiin sa inyo. Ang katotohanan ang magdidiin sa inyo. Despite these allegations, Duterte expressed concern over the potential harm the committee's focus on witnesses like Mercado could cause to innocent DepEd employees and their families. Huwag niyo idamay yung iba pang empleyado ng DepEd. Kasi karamihan dyan, or kung meron ka man dyan ng mga nahawakan sa liig, sabihin na natin, siguro deserve nila na sila ay madamay sa mga pinagkagawa mo. Pero I doubt na um, hindi lang po ang is- isang ito ang malinis dyan. Marami pa po sigurado nalulutang at alam ang mga ginawa niyong kabalastugan. Kaya handa ka na lang, Sara Duterte, doon sa hamon na lie detector test. Kahit hindi na, dahil alam na naman yan ng taong bayan. Hindi na daw bago nga ito, sabi ng ilang mga taga Davao na nagsasali- nagsasalita na rin. Hindi na daw bago yung uh, harap-harapan nga daw na pangungurakot ng mga Duterte. Ganyan na daw kasi katibay ang sikmura ninyo. Good luck.